Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. Patuloy na ngang kukumprontahin nito ngang si Francis itong si Tata at dito nga niya sasabihin na sinabi mo sa kanina nang ikaw ay nangumpisal at sinabi mo ngang ako ay mahal na mahal mo, kung kaya't dito ay hindi nga agad-agad na nakakibo ito ngang si Tata dahil sa sinabi nga nitong si Francis na agad-agad nga siyang namutla, pero totoo naman sa kanyang kalooban at sa kanyang kaibuturan ng puso ang sinabi niyang kanyang nararamdaman at pag-ibig na namimintog dito nga kay Francis, kung kaya't wala nang maililihim pa ito ngang si Tata dito nga kay Francis dahil itong si Francis ay unti-unti na rin niyang natututunang mahalin ito ngang si Tata dahil ngayon ay wala na sila nitong ngang si Venice at siya na mismo ang nagsabing hiwalay na sila dahil sa kanyang natuklasang kasalanan nga ang ginawa nitong si Venice dahil nga iniiputan sa ulo itong si Francis, kung kaya't ngayon ay siya na mismo ang tuluyang nakipagkalas sa kanilang relasyon at sa kanilang pagsasama bilang mag-asawa, kung kaya't dito nga ay naglasing siya at dito nga niya narinig ang kumpisal nito ngang si Tata sa kanya at dito niya na-realize na meron pa ring magmamahal sa kanya kaya hindi niya dapat sayangin ang kanyang buhay dahil may isang Tata na nagmamahal sa kanya. Kung kaya't dito nga ay sinabi niya kay Tata na sige, sa ngayon ay hindi ko pa ito iintindihin pero aminin mo ang katotohanan na sinabi mo na ako nga ay minamahal mo, kung kaya't dito ay sinabi na nga lang ni Tata na siya'y uuwi na, kung kaya't naisipan nga nitong si Francis na ihatid nga itong si Tata sa kanilang tahanan at dito naman ay meron nga silang makakasalubong na isang lalaki na may hawak-hawak na bote. Ito pala ang laman niya ay asido na isasaboy sana kay Tata dahil ito ang utos nitong si Vivian. Ngunit maagap nga itong si Francis upang ipagtanggol ang kanyang bagong iniibig at minamahal na si Tata, kung kaya't dito ay makikipaglaban nga itong si Francis para ipagtanggol ang bagong kanyang minamahal si Tata at dito ay mahuhuli at makukumpronta niya itong ang inutusan ni Vivian para nga sabuyan ng asido ang mukha nito ngang si Tata at dito ay mapapaamin nito ngang si Francis ang tauhan at lalaking inutusan nga nitong si Vivian para sabuyan ng asido ang mukha nitong si Tata at dito ay ilalaglag na ng tauhan ni Vivian si Vivian kung na siya ang nag-utos para nga sabuyan ng asido ang mukha nito ngang si Tata. Kaya guys, ito po yung ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!